Dol, matagtag numero, dol. Matagtag numero. Maintain ni dol ah. 3 days dol ah. 3 days. Ang atong numero dol, 3 days ni dol. Ang ta dol, modaog, mogawas ni dol, modaog ta dol. Ang numero dol, ito nagpapil og ballpen diha kay ito nang hatag para makadaog na ta dol ah. Pwede mo bagdok dol, pwede mo bagdok. Pero bagdukan to rin siguro karong alas 2 mga idol no, para maka grasya ka na sa tani mga idol. Pasensya kayo mga idol sa pa kay nata sa company no. Dili kaya tagi ko hatag ninyo ani idol para ma-share na ko kung magawas magrasyahan ta mga idol no. Unta dol ah, makadaog ta dol. Ang numero dol ha, 038 idol, 038 o 039, 038 o 039 mga idol. Mga idol, 038 o 039. Daghang salamat mga idol. Congratulations ng advance idol. Ug dinhi lang ako to. Thank you so much. Atigog na inyong probensyanong bugoy.